Sa mga action movies, palaging merong sidekick ang bida na madaldal at nakakatuwa. Siya ay madalas ang kabaliktaran ng bida. Kung ang bida ay magaling, yung sidekick ay kulela.
Dong, baka may balak kong magbago ng isip.
Kaya bukas na bukas, soli mo ito!
Ay, tay! Sasoli na! Ah, libag. Kaututang dila ni Carding.
Ano?
Ah, libag. Kaututang dila ni Carding.
May binugbog ka na naman?
Hmm. Napagtripan ko eh. Bugbog sarado sila. Yung isa nga, nung bigyan ko, tumalsik pa yung sapatos eh. Sa kaya napunta yun? <laughs>
Hindi mawawala ang sing and dance portion. Plus, maraming pagkain ang dala nila.
Ating ipagdiwang ang biyaya na taglay mo sa pag-ibig at pagkakaibigan.
Yung mga sindikatong kalaban ng bida, kahit gaano pa sila ka big time, ang mga sasakyan nila ay puro bulok. Halatang pasasabugin ang mga to at palaging merong isang kotseng nahuhulog sa bangin. Laging binabastos ang leading lady kapag dumadaan sa mga nagiinuman, tapos susulpot ang bida para makipagsuntukan.
Ay, miss, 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 miss. Saan ba ka pwedeng puntahan?
Paperora mo! Baka mahal ka!
Ako nga! Bakit? Ano ngayon?
Wala naman.
Wala pa rin!
Ang isang revolver o kahit anong handgun ay kayang bumaril ng sandamakmak na kalaban.
Laging taguan ng mga bida ang probinsya at doon magkakainlaban ng bida at leading lady.
Saan ko siya itatago? Uh, bahala ka na. Alam ko na kung saan. Sa probinsya namin.
Ah, sa probinsya nyo?
Halika na, darling. Kiss mo nga ako.
Hmm, kiss-kiss mo dyan.
Siya nga pala, Enteng. Kayo bang dalawa'y kasal na?
Malapit na bahay namin dito.
Jose, ang anak natin!
Jack!
Tang! Ang gwapo talaga ng anak natin. Nagtanang ka ba?
Naku, hindi po. Sipat po. Kaibigan ko lang po.
Ah, magandang umaga po.
Luma na yan.
Leather jacket, leather jacket, leather jacket.
Bukas ang aming mga palad at handang tumulong sa mga nangangailangan.
Honey. Mm. Aray.
Pero sumuko ka na.
Eh kung hindi ako sumuko?
Huwag mo na akong takutin, Kadyo. Dati na akong takot.
At hindi ko man pwede sabihin sa mga kalaban ko, time out muna, dahil wala pa yung mga kasama ko. Ano to? Basketball? Patinig ka pa rin talaga, Ragan!
Kapag may sayawan, tiyak magkakaroon ng kaguluhan.
Salbahe ka, ha? Pare! Si Bibi! Ha? Tama!
Laging may ina na laging nagbibigay payo sa kanyang anak na huwag ilagay sa kamay niya ang batas, pero itutuloy pa rin niya.
Pero hindi niyo maaalis sa puso ng isang ina ang magkaganito. Dahil mulat sapul, kahit may mga bagay na hindi tayo nagkakaunawaan.
Hindi ko kailangan. Kaya ko pang magtiis.
Ang sound effect ng suntukan ay kasing lakas na parang mababasag na ang bungo ng matatamaan.
Warehouse, ang madalas na malaking sagupaan ng bida at ng mga sindikato.
Mas mabuti pang si Satanas na naging kaibigan ko kaysa sa'yo!
Yan ang malaking pagkakamali mo!
Kung hindi ka raw makabayad ngayon, makipagkita ka sa kanyang lumang warehouse sa tabing ilog.
<laughs> Luma na yung style niyo. Tapos doon niyo ako pipitikin.
Kailangan babanggitin ng bida ang pamagat ng pelikula.
Malapit-lapit ka na, Congressman. Kaya huwag ka na magpagandang lalaki. Isang bala ka lang.
Hanggang anong sakripisyo ang kaya mong daanan upang maabot ang kapayapaang sinasabi mo.
Kahit butas ng karayom, papasukin ko.
Kapag sa beach, kadalasan merong eksenang ganito. Sa kalagitnaan ng panonood, biglang mag-iiba ang boses ng artista.
At ang isa pa, lagi mo titingnan kung saan mo ipapasa yung ebidensya. Ha?
Eh, paano kung abutan ako?
Eh, kaya nga papasa mo kaagad eh. Para kung inabutan ka man, wala na sa iyong ebidensya.
Sa comedy, kapag nagpanggap ng manikin ay di ka na mapapansin.
Oh. Pare, nandito lang yun eh.
Nasaan na?
Yun. Gwardiya, gwardiya!
Pwesto!
Papatayin ko talaga si Kisadas pag nakita ko. <laughs> Papatayin ko talaga ito.
Thank you.
<laughs> Sorry ha.
Nakakapagkwento ng matagal ang mamamatay na bida. Sa sobrang tagal, may pag-asa pa siyang mabuhay kung dinala siya sa hospital.
Tut! Ano ko? Tut!
Commander, inaawat ko sila. Hindi sila dapat mag-away. Pepeng Hapon.
Commander, gusto ko na pong tumahimik ang gulod. Neneng, pusa po babaya. Ah, ah, ah.
At ang pinakasikat, laging sa huli dumarating ang kapulisan kapag tapos na ang laban.
Cepeda, anong masasabi niyo sa mga paratang laban sa inyo? Kayo po ba talaga ang namumuno sa isang malaking sindikato ng drugs na matagal na sinusubaybayan?
Alam ko meron pang kulang dyan. Kaya kung meron ka pang alam na Pinoy movie trademarks, my friend, i-share mo lang sa baba. Okay? Parang nakalimutan ko yata yung pansit, no? Anyways, sa mga bago pa lang dyan, please, please, huwag kayong mag-subscribe muna. I-check nyo muna yung channel and then you decide kung talagang gusto nyo itong channel na to. Kung nagustuhan nyo, syempre gusto ko rin kayo, no? Blessing yata kayo sa akin. O siya, kita na lang tayo sa next video na nakikita mo ngayon. See you there. Gummy bear.